Ano pala yung body complaint pala, sir?
Yung dito po, yung sa ano, umabot pa kasi hanggang dito.
One-sided lang.
Oo.
Matagal na.
Ano na po eh, last nagpa-check up ako last August, pain reliever lang binigay sa akin.
O baka namamaga pa. Pero anong history niya? Paano siya nagsimula?
Ano, sa trabaho po eh, diyan po kasi nagtatrabaho sa Pure Foods.
Oo.
Hmm, siguro kasi malamig din ho kasi doon sa ano, sa production.
Okay. Yung nung August ba, naka-experience ka na sobrang sakit na hirap makayuko, makabangon, o
Oo, sir. Minsan nga natutulog ako, lalagyan na ako ng unan sa ano, dito.
hinahanap mo yung position sa tulog?
Oo.
Sige, tayo sir. Ah, tayo ka daw, sir. Tapos liyad ka, may masakit.
Hmm, ah, dito.
Pag yumuko,
Pag yumukong ganyan, dito rin.
dyan din.
Oo.
I-side mo daw, sir, dito na side.
Eh, ito.
Masakit din dito.
Mm. Oo.
Pero ano yung pinaka-movement mo na ginawa na sobrang sakit niya? Nasasakit talaga siya, na alam mo sasakit?
Nung pagka nayuko ko dyan na ganyan, sir.
Oo, okay.
Na ano na dito, ito mismo yung ano.
Pero o, start lang siya nung August. Nag-start lang siya nung August o matagal na may nararamdaman kang likod?
Nung una, ito lang naman, yung siguro sa lamig din 'to, yung sa may balikat.
Mm. Oo. August, September, October, November, three months. Pero hindi naman siya sumasakit ngayon. Ano nararamdaman mo?
Na ano, nakakirot-kirot po lalo pagka
Na. Pero manageable ka, like kayang gumalaw, kaya magtrabaho.
kaya naman ho, kaso
Nag-iuminom ka ba ngayon ng pain reliever? Hindi.
hindi.
Dapa daw kayo, sir. Pababa ako ng dalawang kamay, sir. Papasok ako ng ulo sa may butas lang. Yan, nice. Ah. Okay. Ano lang to, sir? Baka piriformis to. Ito masakit o hindi?
Medyo po.
Pero ito, sir. Damn.
Yan, yan.
Pinasukan, oh.
May mas
Sa pool. Sir, taas mo daw tubo. Taas mo siya. Sige, angat mo. May masakit?
ito dito.
Okay. Kabila.
Yung ito, ito.
Yan, dyan pa rin. Pero ito, wala tong relax. Eh, relax mo, sir.
Ayan o, masakit po.
Masakit din to.
Oo.
Sobrang tight. Pababa.
Relax lang ulit. Lang. Ako lang mag-aangat, sir. Ako lang, ako lang, ako lang. Ako lang, sir. Relax lang. Relax. Relax lang. Bend the knees out. Sorry. Atras tayo, sir. Kamay dito, dalawa. Ayan. Sige, sige, sige. Relax. Okay. Relax lang, sir. Huwag mong umersa. Hinga malalim. Labas. <clears throat> Shoot. Bitaw. Lalim. Labas. <clears throat> Tara. Check mo yung likod kanina na may masakit. Side to side, liyad.
Medyo nabawasan konti.
Bawas. Yung liyad dito, sir.
Eh, pero may konting pain pa.
Mm. Tapos yung payuko, oh, mas higher na siya konti.
Oo. Bukod na hindi ko maano.
Okay. Kumusta pakiramdam, sir?
Medyo gumaan-gaan na.
So, yung case mo, sir, ang kapal ng muscle spasm. Eh, yung hindi sir, wala problema sa spine, nasa muscle lang.
Pero hindi naman po sa buto yun, sir.
So, habang nasa muscle pa lang, pahilot mo na dito.